Kim Chiu buong tapang na nag-skydiving, Bela Padilla nag-react, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Game na game na sinubukan ng Kapamilya TV host actress na si Kim Chiu ang extreme activity na skydiving sa Dubai. Ang masaya ngunit nakakatakot na experience ay ibinahagi ng dalaga sa kanyang Instagram page. “Cuz I can fly. Sky is the limit. Another check emoji on my #KimAdventure list.” Caption ni Kim sa kanyang Instagram reel. Talaga namang nakakaloka dahil nasa 30,000 feet ang taas ng adventure ng aktres. Marami sa mga netizens lalo na ang mga supporters ni Kim ang humanga sa breathtaking experience ng dalaga. “Prime example of living life to the fullest,” saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, “I got emotional while watching this, parang ang sarap sa pakiramdam magawa ta. I love skydiving. So proud of you, Kim. Not many can do it, but you did it,” sey pa ng isa. Maging ang kapatid nitong si Lakam at malapit nitong kaibigan na si Bela Padilla ay napa-comment sa buwis buhay trip ng Kapamilya star. “Wow! Another #ChiuAdventure unlock booggs. Solid,” saad ni Ate Lakam. Question naman ni Bela, “Kim bakiiit?” Matatanda ang lumipad ang aktres papuntang Dubai kasama ang kanyang ka-love team na si Paulo Avelino para sa Kapamilya Kalayaan Caravan 2024. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.